So, ang sumunod dito is, ayan na, dito na, baril. Tumingin na siya. 'Di ba? Oh. Ayan. Makikita ninyo na yung tao nandito na pala. Nandyan na. Nandito na sa may kaliwang bahagi. Bakit natin nasabi makikita ninyo? Mahahagip ng live ni Kap. Yan, yan. Tapos, na ano eh, natumba dito si Kap. Tumingin siya. So parang wala lang eh. You know, oh. Tapos, ayan, kunwari na, kunwari na. Oh, ayan, ayan. Oh, nakita ninyo itong mga tauhan niya, galing sila doon. Pagkagaling nila doon, tumakbo sila, kumaripas. And then, ang sumunod, ayan. Ito, ito, ito. Kunwari itong mama na to eh, sa tingin ko eh. Tingnan nyo. Pero, nandito. Nandito sa may ano, ayan. Nandito sa may kaliwang bahagi. Ayan, nandito sa may kaliwang bahagi yung gunman. Tingnan natin ah. Ayan, ayan. Tingnan. Pagkakuha, kinuha ni Kap yung kanyang live, ay pumunta pa pala muna siya doon. Ewan ko kung baka gusto niya mag-drive or ano, kasi emergency, ayan. Tapos kinuha niya dito yung kanyang cellphone, kinuha niya yung live. Mahahagip dito eh, mahahagip dito yung mama na nagbalik at yung gunman. Oops. Oh, balik natin ah. Ayan. Balik natin dito, dito. Ayan. Oops, oops. Medyo, ayan, ayan, ayan. Ayan. Ayan yung mama, ayan yung katabi niya. Ayan yung gunman. Ito, wait. Wait lang. Sige. Dito, dito, dito. Tingnan natin. Kinuha niya. Ayun, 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 dito. Nagip kasi. Ayun, ayan, ayan. Nakita niyo yung baril na hawak niya? Ah, ayun yung mama sa likod, yung nagbalik ng wild, ayun oh. Ayan. Diyan, pwedeng daanan kasi yan ng tao eh. Kasi wala yung tao na yun kanina, di ba? Wala yung tao kanina. Oh, bagong karakter yan sa ano.